Bakit nga ba hindi natuloy ang bakbakang Jerwin Ancajas at John Riel Casimero? Aalamin natin kung bakit. Ang dalawang Pinoy na boksingerong kampiyon na si Jerwin Ancajas at John Riel Casimero ay isang dream match na gustong matunghayan ng mga Pinoy fans sa ibabaw ng lona dahil sa angking galing ng dalawang boksingerong ito. Hindi naman maikakaila na parehong magaling ang dalawa sa sagupaan, kaya naman ay isang karangalan at karespe-respeto itong dalawang kampyong Pinoy na ito. Kaya naman ay mas lalo pang mainit ang pangalan ng dalawang ito ngayon. Subalit, ito ang tanong ngayon na kung bakit nga ba ay hindi naglalaban ang dalawa. Ito ang totoong sagot dyan. Alam nyo ba na muntik na sana silang maglaban sa ibabaw ng lona noong taong twenty eighteen para sa I B F Super Flyweight title? Pero bago nga pumatuloy ang sagupaan na yan, ay dapat una umanong manalo si Casimero kontra sa kapwa ring boksingerong Pinoy na si Jonas Sultan. Kasi ang mananalo sa kanilang dalawa ay ang siyang number one na contender para sa kampiyon ng Super Flyweight Division na si Jerwin Ancajas. At dahil nga ay dating kampiyon na si John Riel Casimero sa mga panahong yan, samantala naman ang makakatapat niyang si Sultan ay baguhan pa lamang. Kaya naman ay halos lahat ng mga Pinoy fans ang naniniwala na mananalo talaga si Casimero at wala nang makakahadlang pa sa laban kay Ancajas. Pero sa kabiguang pangyayari nga po ay nakakalungkot kasi hindi matagumpay na nakamit ni Casimero ang panalo. Natalo siya via unanimous decision sa laban kay Sultan. Pero ang sigaw ng karamihan ay benta ang nasabing laban. Dahil maliwanag pa sa sikat ng araw na panalo talaga si Casimero sa laban nila. Pero kahit pa ay wala na talagang magagawa ang mga nanunood. At dahil si Sultan ang nagtagumpay sa sagupaan, kaya naman ay wala nang tanong at siya na ang nakaharap ni Ancajas. At dito nagpasiklab si Ancajas sa laban at dinurog si Sultan kaya nakamit ang tagumpay via unanimous decision. Kaya sa kasalukuyan nga po ay mas lalong malabo na ang tsansa na maglaban pa ang dalawa dahil nagtuloy-tuloy at umakyat pa ng timbang si Casimero lalo. At sa ngayon, dahil palapit ng palapit na ang mga araw at muli na nating makitang makipaglaban sa ibabaw ng lona ang kilalang angas ng Pinas na si John Riel Casimero at kanyang makakatapat ang Mexicanong challenger na si Saul Sanchez sa bansang Japan po yan ngayong trese na ng Oktubre. Mataas na kumpiyansa ang ipinakita ng Team Casimero sa pangunguna ng kapatid at head trainer nito na si Jason Casimero. Nabatid sa social media ay harapang sinabi ng kapatid ni Casimero na si Jason na kapag si Quadro Alas daw ang lumalaban ay hindi umano nakakaramdam ng kaba ang mga Pinoy fans. Parang malinaw sa sinasabing yan sa kapatid ni Quadro Alas na tila kapag ibang Pinoy boxer pala ang lumalaban sa ibabaw ng lona ay talagang nangangamba ang mga Pinoy dahil mas maaring matalo ang mga ito.
Subalit kapag ang angas ng Pinas na ang tumutungtong sa ibabaw ng lona at nakikipagsagupaan, ay hindi umano kakabahan ang lahat dahil tiyak na umano ang panalo nito.